Ito po ay kasama sa panggagago netong si Sara Duterte sa ating bansa, sa ating mga kababayan, sa mga otoridad, at panggagago na rin ito sa sarili nila. Kaya lang kasi kung ang sitwasyon ay panggagago sa sarili nila, matitibay na mga sikmura ng mga yan eh. Okay lang sa kanila yan. 'Di ba? Hindi na nila pansin, hindi na nila ramdam yung consequence ng niloloko nila ang sarili nila. Halimbawa, wala na sa kanila yan. Mga manhid na po ang mga katulad na itong mga Duterte. Eto, kung naaalala niyo po, meron nga daw na banta ng pagpatay kay Sara Duterte. At ang iniisip all along nitong isang ito ay ang mga nasa Malacanang, kasama na rin si Martin Romualdez or Speaker Romualdez. Ang posible nga daw na magpapatay, 'di ba? Ang posible daw na magpapatay sa kanya. Kaya kung sakali, nag-antay or naghanda na siya ng revenge. Ganyan, wala pa man din, ano ho? Kung ito ay imahinasyon lang na itong si Sara Duterte para malikaw ang atensyon ng publiko, malala na to. Napakalala yung mga ganitong klaseng kwento. Hindi talaga to deserve of us na magkaroon ng mga ganitong klaseng leader, lalo at second highest leader of our country. Hindi talaga kapani-paniwala yung kanyang mga kwento na kuno ay may banta sa kanya. At ang sinisisi pa niya dito, ang dami niya kasing dinamay dito sa kanyang drama na ito. Ang dami niyang dinamay sa kanyang pag-aalburuto na ito. Pero ang totoo niyan kasi, ang problema ang sarili niya. Kasi ang iniisip niya kaagad, pinagdidiskitahan siya. Kung sana hindi alam or not on the record, halimbawa, na even from the start na mayor ka pa lang ay ganito na ang nababalita tungkol sa'yo, eh di sana, kahit papaano sana, magdadalawang isip ang mga kababayan natin na maniwala sa mga naglalabasang anomalya ngayon, sa mga baho na naglalabasan tungkol sa Sara Duterte na ito ngayon. 'Di ba? Peke daw, fake, yung sinasabi natin sa Sara Duterte na may banta sa buhay niya. Ah, sino ba paniniwalaan natin? Natural, yung mga taong may alam sa ganitong taktika. May intelligence information gathering. Ito mga ganitong klaseng Or itong mga ahensya na dapat natin pagkatiwalaan, katulad ng AFP at syempre ng PNP. Sila na mismo ang, or pinabulaanan na mismo ng AFP at ng PNP nga itong sinasabi ni Sara Duterte na banta sa buhay niya. Ito daw ay fake. O, di ba nakakahiya? Hindi ba ito nakakahiya? Sabi nga nung isang idolo natin sa social media, hindi man magtagumpay ang impeachment, ito ay tatatak na sa ating mga kababayan na dumanas tayo ng isang napakalala na panggagago ng isang leader. At yan po ay si Sara Duterte. Ito yan, sinabi ni Assistant Majority Leader Jude Acidre sa isang pahayag na the supposed assassination threats against Vice President Sara Duterte is fake, completely unfounded, and baseless. Noong mga panahon, kung ang iniisip mo ay, or kung yung sinasabi mo, Sara Duterte, na ang banta ay noon pa, at mukhang noong mga panahon din na yon, maganda pa ang relasyon nyo with PBBM. So, talagang isi-secure, talagang kasama ka. Okay? Concern sa'yo kahit papano. Ang PNP, ang AFP, alam mo yan. Alam mo yan sa sarili mo. Tapos ngayon, ibabagsak at pati sila ay sisiraan mo. Ay talagang wala ka na. Ano pang gusto nyo? Ano pang mahihita nyo? Napakalala. Ang lala na ito, ha? Fake assassination. Abay, kahit yung kamakailan na nabalita na kuno ay assassinate me drama na sana ay gustong gawin ng kampo nitong si Sara Duterte sa Batasang Pambansa or sa Kamara. 'Di ba? Balita rin 'yon. Alangan namang lumabas na lang 'yon at imbentuhin ng mga sergeant at arms. Hindi naman sila, they're not known sa mga bagay na pamimeke. Good luck.